So, kumusta po mga ka-idol? Isang magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagbabalik dito sa aking munting channel, Anthon's Farm Life. Kanyang puno, yan, yung puting-puti po. Yan po yung kanyang mismong puno. So ayan, pinong-pino po. Yun no. So for today's video po mga ka-idol, no? Ayan, mag-ferment na naman po tayo ngayon. So medyo matagal na po akong hindi nakapag-process ng pag-ferment. So ang i-ferment po natin mga ka-idol, ayan, sa likuran natin, yan po ay puno ng mais. So ang gagamitin po natin mga ka-idol, sa wakas ito. Yan. Ito po mga ka-idol ay molasses. So nabili ko lang to dito sa ano namin, um, city o syudad. Uh, titingnan natin mga ka-idol kung gaano nga ba talaga kaganda yung molasses kasi marami pong nagsasabi na ito daw po talaga ang pinaka the best na gamitin sa pag-ferment. So at syempre mga ka-idol, flex ko lang yung aking um, kanang kamay. So ito yung ating shredder machine. So sa mga um, gustong malaman po kung paano ko to ginawa, so bisitahin nyo lang po yung aking channel mga ka-idol, Anthon's Farm Life po. Tapos makikita nyo na po doon yung um, tutorial ko kung paano ko to ginawa, kung ano yung mga sukat nung um, mga bakal na ginamit ko nito at kung magkano po yung nagastos ko dito mga ka-idol. So ayan, sana huwag niyo pong kalimutang uh, mag-subscribe sa aking channel at huwag niyo rin pong kalimutang i-click ang notification bell para updated po kayo palagi sa mga future na i-upload natin. So let's go! So ayan na po mga ka-idol yung result, ano, yan, pino-pino po. And then kung may malalaki naman na nakahalo ay um, pwede po natin ibalik yan dyan.
Yan o. Ito na po yung kanyang mismong ano, puno. Ayaw mag-focus. So ito yung mga ka-idol oh. Yung kanyang puno, yan, yung puting-puti po. Yan po yung kanyang mismong puno. So ayan, pinong-pino po. Kahit um, twenty katao po ay hindi ma-achieve ito pag manual chopping lang. Yan oh. Talagang pinong-pino po siya. So ayaw lang mag-focus ng ating camera. So yan mga ka-idol, na papakita ko sa inyo kung gaano kalakas itong aking D I Y na shredder machine. So yan, bilangin natin kung ilang puno yung um, sinasalang natin. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So ayan, matigas po yan. Yan o, dahil ito po ay puno. Yan, napakatigas po nito. So let's go. So ayan na po yung result niya mga ka-idol, no? May mga malalaki. Pero kaya naman natin yung i-segregate mamaya at ibalik po dito para ma-shredder ulit.
Hindi, di ag mga kuntihan mo ni Kani ra man gud na kaya ra man gud na. Eh, panday nun di ka. Hindi ko. Hindi babira. Tusok ka matusok.
Ini may segregate.
So yan, ito na yung malalaki mga ka-idol. Balik natin dyan. Yan, ganun lang po. So yan na po mga ka-idol, ready na po yung ating um, na-shredder na na puno po ng mais. So ngayon po ay mag-umpisa na po tayo mag-ferment. So ito yung gagamitin natin, isang tawag dito, timba ba to? Basta yan, ganyan po yung kada kadami yung aking tubig na ilalagay dito. And then dito naman ay mas konti dahil mas maliit po ito. So lagyan natin ng asin, isang kilo po. Yan. At syempre po mga ka-idol, isang kilo din ng ating molasses. Yan, excited na ako kung anong itsura nito.
Yan, talagang naka-sealed po siya. Grabe, ang bango po. Ang bango. Sana. Ito po siya mga ka-idol, oh. Tikman natin dahil curious po ako kung ano talagang lasa nito. Ano? Ano siya? Matamis na may halong pait. Yan o. Parang nangingibabaw po yung kanyang pait. Para po siyang ano, yung used oil po ng motor. So, lagay na natin. Yun o. Ang hirap niyang tanggalin. Siyempre, mikos-mikos muna natin to. Sobrang puno. Bawasan natin. So, eto na mga ka-idol, handa na po yung ating mixtures. So, ibubuhos na po natin. Grabe, napakaitim.
Ah.
So, ito na po mga ka-idol, tapos na po tayo mag-ferment. So, bubuksan natin to um, siguro mga isang buwan mula ngayon. So, ngayon po ay March twenty-eight, twenty twenty-four. So, buksan natin to sa April twenty-eight. So, ayan. So, yan mga ka-idol, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Uh, hanggang dito na lang po mga ka-idol. Ito po ang Anthon's Farm Life na nagsasabing gawin niyo po yung mga mabuting bagay na nagpapasaya po sa inyo. Bye!